Where the effort is para lahat itong mga taong ito ma-process.
Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na reremedyohan nila ang natapyas na 10 bilyong piso mula sa budget ng Department of Education na nakalaan sana sa computerization program. Kasunod ito ng desisyon ng Bicameral Conference Committee na mula sa orihinal na 12 billion na proposed budget ng naturang programa ay naging 2 bilyong piso na lamang. Ipinunto ng Pangulo na taliwas daw kasi ito sa kanyang policy direction tungkol sa STEM development ng education sector.
Yung maybe this is the first thing. Hindi pa buo ang sagot ko. Pero sasabihin ko na sa inyo, tinatrabaho namin yan. At kailangan na kailangan. The 12 billion from an original request of 12 billion to be reduced down to 2. 12 billion is only sufficient to maintain what we are already doing, when in fact we have to do more. So, you know nga, we have to figure that out. But we are. But we are.
Sa ngayon, aminado ang Pangulo na wala pa siya sa punto para mag-veto ng ilang line items dahil ongoing pa ang proseso at patuloy pang isinasapinal ang laman ng 2025 national budget. Ang lumabas daw kasi sa BICAM ay total pa lang ng budget at hindi pa kasama ang mga detalye. Kaya patuloy pa raw na pinag-aaralan ngayon ng BICAM at ng Palasyo ang bawat detalye ng budget ng mga ahensya ng pamahalaan.
So we're working on it to make sure that we will restore it. I do not want to line item veto anything because that just gets in the way. So we are still talking about it and trying to find a way. And I
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.